Hello guys! Nandito ako ngayon guys sa farm. Ayan guys, ang dami nilang tanim na rambutan. Puro yan guys, rambutan. Yung rambutan na to guys ay iba yung variant na to guys. Kaya lang wala nang bunga guys, sayang. Kasi hindi na tagrambutan ngayon eh. Ang ganda ng kanilang rambutan guys. Yung kulay green siya guys, yung pagkarambutan niya. Iba yung variant niya. Ay, may natira pa nga dito guys, oh. Ayan. Oh. Mag-green green. Tapos may ibang variant din sila guys, yung pangkaraniwan na ano, na rambutan guys na kulay red. Ayan, may natira pang isa. At meron sila ditong langka. Wow, ang sarap-sarap naman dito, no? Pag mayroon kang ganitong kalaking lupa, guys, tapos merong papaya at may lansones. Ang sarap talaga ng mayroon kang farm. Mayroong okra sa gilid ng daan, guys. Ayan, bagong tanim. Pero mamumunga na siya, guys, oh. Hindi pala siya bagong tanim. Ano na siya? <laughs> Sorry guys, hindi siya bagong tanim. Ayan yung kanilang kalamansi. Ayan, kalamansi, guys. Oh, di ba? Naipasyal ko kayo dito sa farm ng aming kapitbahay. Ayan, ang cute ng kalamansi nila guys, oh. Ang liit pa ng puno. At syempre, merong malunggay. Malunggay is life. Magandang gulay ang malunggay. Ayan. Ang dami nilang tanim dito ng kalamansi. Nakakatuwa. May buko. Ang linis ng farm dito guys, no? Sisipag kasi ng mga tao dito eh.
Pinya, may dragon fruit.
Yung Sunkiss.
At meron din silang sangkis dito guys. Ayan, yung puno na yan, sangkis yan. Kaya lang wala pang bunga guys eh. At syempre, meron silang pinya. Ayun guys, sangkis yun ang nandun sa taas. Yan. Yan. Puro yan mga sunkist guys, orange. Kaya lang wala pa kasing bunga guys eh. Hindi ko ma-flex. Oh, huh? At syempre guys, meron din silang talong. Ang talong, ang sarap iprito. Laga, kahit ano pwede, di ba? Wow! <laughs> Ang dami pang mga bulaklak guys, ang dami pang bunga, mamumunga pa siya oh. Ayan ang kanilang talong. Oh. Di ba guys? Sipag talaga ng mga tao dito sa amin guys. Pwede namang manghingi. Oh. Haba ng talong ah. <laughs> Ang daming bunga ng talong nila guys. Kakatuwa. Ayun, sa kabilang bakod naman guys, papaya naman sila meron oh. At meron din silang dragon fruit guys. Pailan-ilan. Kaya lang yung dragon fruit nila medyo matanda na. Kailangan ng bagong taniman. Kanilang langka. Siguro may kakaiba tong langka na to. Iba ang lahi niya. Ayan guys, yung kanilang dragon fruit. Medyo luman. Ay ano na, matanda na guys. Ayan ang kanilang rambutan. Rambutan ulit. Sarap mangarap guys. Sana magkaroon ako ng ganito kalaking lupa guys. Ang mahal kasi ng lupa dito sa amin guys. Malapit na kasi kami sa Tagaytay. Kaya mahal. Oh.
Sana guys, nag-enjoy kayo sa aking vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Maupay nga agas, maupay nga adlaw sa iyo nga tanan guys. At magandang araw po sa inyong lahat. Kung nasaan man po kayo na naroon ngayon guys. Mangarap tayo guys na magkaroon ng ganitong lote guys, oh. 'Di ba ang sarap sarap magtanim guys pagka may kaidaran na tayo, no. Tanim-tanim na lang tayo. Tapos ayan, harvest harvest na lang. Katulad nga niyan guys, oh, meron silang talong, kalamansi, papaya. Halos lahat pwede mo nang itanim guys. May malunggay. Ayan guys, oh, ang kanilang okra. Ay, sana magkaroon ako ng ganitong lupa one day. At may lansones, guys. Enjoy for watching guys, ha. Ang luwag pa dito guys, oh, may space pa nga sila, oh. Ayun lang guys ang aking vlog for today. Ini-inspired ko lang kayo guys na sana one day magkaroon tayo ng ganitong kalaking lote. Tapos magtanim-tanim na lang tayo guys, no? Huwag po tayo mawala ng pag-asa. Enjoy your day guys. Ingat po tayong lahat. Sana po nagustuhan nyo yung aking vlog for today, na maging inspirasyon to sa inyo guys, ang magkaroon ng ganitong lote guys, para tayo ay tanim-tanim na lang guys sa bakuran natin, no? Thank you for watching guys. Sana na-enjoy ko kayo at na-inspired kayo sa aking vlog for today. Thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update ko kayo guys sa aking buhay probinsya dito sa amin sa Cavite. Thank you guys ulit.